Hello guys! Musta na kayo? Ito palang daan na to is papunta sa Al Khor. So tingnan naman, grabe ang ganda, diba? Ang linis. Tapos grabe ang ganda ng ano, ang ganda ng langit. So pasensya na kayo sa background ko kasi ang lakas naman magpa-TV nitong aking ano, alaga. Nag-aaway nga kami. Sabi ko, ang lakas naman, parang maririnig na ng kapitbahay. So guys, our topic for today guys is may nagtanong sa akin kung may takas din ba dito sa ano, marami bang takas dito sa Qatar. Opo, marami po. Hindi lang po dyan ha Jeddah. Dito is marami din po. So wag natin i-judge sila kasi hindi natin alam yung mga kwento kung bakit umalis sila sa mga amo nila. First, yung nasa mga kadama kasi nga iba yung trato siguro or hindi sinusweldoan or gusto lang talaga mag-enjoy sa labas, gusto nila ng freedom. Basta may mga iba't ibang ano sila, mga reason. So hindi natin sila ma-judge kasi yung iba naman is maano naman natin kasi iba talaga yung trato ng mga amo dito. Hindi naman lahat ng amo. Meron naman magsabi sa akin na baka mapahamak ka dyan ang sinasabi mo. Hindi. Yung nakikita ko lang at yung naranasan ko, hindi naman lahat ng amo is ano, masasama dito. May mababait pa rin yung ano, mga amo dito. Pero meron talagang amo, kahit saan bansa ka man is may mga amo na mga pangit. So yun nga guys, no? Meron takas dito, marami. Super dami ng ano dito. Pero may mga work sila guys. May mga trabaho sila. Yung iba naman is hindi ko alam, hindi ko napasukan yung mga buhay nila. Siguro gusto nila ng freedom, gusto nila ng off, gusto nila ng everything. <laughs> Basta meron po dito. Pero yun lang po, wag na natin silang i-judge. Lahat naman ng lugar siguro may mga ganyan. Ang process naman ng pag-uwi dito kapag ano kayo, hindi ako nag-ano guys na maglayas kayo sa amo nyo. 3 days sila or 5 days sila sa ano, CID is pwede na silang makauwi ng Pilipinas. Pero 3 years sila bago makabalik dito sa ano, Qatar. Ganon yung process nila. Kapag mahuli ka dito ng, alam mo na, mga parak, ganyan, is pwede kang, ano, hindi ka, makukulong ka, pero 3 to 5 days is makauwi ka na, ma-deport ka na. Ganon kadali. Hindi gaya ng sa, hindi ko alam yung processing sa ano eh, sa Saudi, pero parang feeling ko is makukulong ka pa depende sa amo mo kung anong iano sa'yo. Dito is, ano talaga, kung hindi ka nagnakaw, kung lumayas ka lang talaga, wala kang dinala, wala kang ginawang problema na sa amo mo, ganyan, is pwede kang makauwi within 5 days. Yung iba is umaabot ng 15 days because meron pa kasi silang mga processing, processing ganyan sa ating embahada, ganon. So, yun nga guys, no, meron po dito, marami po dito. Pero wag natin i-judge sila guys kasi may mga iba't ibang kwento po sila. So, for me is, ba't ko naman i-judge sila? May mga iba't ibang kwento at siyempre, kailangan din nila ng ano, siguro lumayas sila kasi minamaltrato or kulang sa pagkain or walang sweldo, ganyan. So, siguro marami rin kasi mga Pilipino na ayaw ng gano'n na takas ganyan sa kapwa nila Pilipino. Before you judge, ask nyo muna sila, okay? Thank you!